So, manonood tayo ng mga ito ng friend ko, si Alon. Sa inyo. Bye.
Oh, yung real name niya, Cairo.
Ah! Ako na nga lang.
Tapos, tapos,
Ano na nga dyan?
Nene,
Marunong ako, marunong.
ako muna.
Ako na!
Ako muna. Ay, ako muna. Maglabing.
Natatapos ko nga eh, mga ako muna. Sabi ay. Oh, di ba? Sabi ko yan.
Ano?
Ay, wait lang, parang nakita ko si Sad at
Huwag kayong maniwala kay Alon.
Sad sa Demon.
Maniwala kayo sa akin.
Ay, Goober!
Marunong ako mag-open.
Goober!
Nakakatapos ako.
Sino paborito mo dun?
Ah, si X-Demon.
Ako si Mango.
Bakit?
Kasi, kasi paborito ko yung mga sigaw-sigaw niya ganito.
Paborito ko si X-Demon kasi gusto ko si X-Demon kasi red, red, red siya.
Ba't kalbo? Di mo, wag mo siya, wag mo, wag mo pansinin yung tada kalbo yung kalbo.
Mango. Ah! Oo, di ba kaya ko?
Kung nagkocontrol yan.
Tapos na nga tayo sa kusada. Tapos tayo sa
Nagloloko lang yan.
Madami onion doon. Oh. Mabaho hininga ni Caleb.
Hindi, ikaw nga. Ano, kala ko wall hop. Mag-wall hop ka nga. Ay, wag na pala. Wag, wag ah. Sabi ko na yun, may troll. Ba't may bacon? Ba't may kambal na bacon? Ano ba yan?
Nako, ano ba ang kakainis mo, Day?
Wag, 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 mamamatay ka!
Kakainis guys daw.
Ah!
Oo.
Oh! Let's go! Wow, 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 wow.
Let's go, my friend! Woo!
Parang baby boses. Uy, oh, oh, paano ko ginawa yun? Wala.
<laughs> Ano ba?
Ginawa. Wait lang, nagagawa ko yun eh, pero...
Oh my God.
Ay, three, one hundred times ko yung natatapos eh.
Ah! O di, yan.
Oh. Oh.
Eh, eh, ay, ah!
Oo, yan. Oo, oo, oo.
Ay, paano nagawa yun? Eh, hindi na mahulog yun. Ano, paano nahulog? Wala naman troll.
Eh, magjo-joke lang ako, magjo-joke lang ako ah.
Ay, kala ko si ano, S Demon. Bacon lang pala.
Di ba narinig sinabi ko?
Buadul.
Ay, wala lang, joke lang ako.
Ah!
Magjo-joke lang.
Ah! Wala ba yan? Ah!
Huwag kayo.
Ay! Ah! Paano ko nagawa yun?
Nagawa ko rin yan eh. Ayun. Hindi ah. Nagawa ko.
Kayo maniwala.
Adlib ka lang. Adlib.
Maniwala.
Sinon mo sa Barcelona.
Huwag kayo maniwala.
Tapos, oh, natapos ko na yun yan.
My friends, jowa ni Caleb si Patricia.
Hindi po, siya. Ah! Kuya, punta ka na ka dyan eh, mga subscriber.
Na.
Huwag kayo, huwag kayo mag-subscribe pag natalo sa.
<laughs> Is mahulog.
Mag-subscribe kayo pag nanalo siya.
Wait. Oh, my friend!
Hmm. Oh, what the
Bilis na ako mag-YouTube.
the hell?
Bilis na mag-YouTube ba ako?
The heck?
Nababaho, hininga ko.
And me, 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 me.
Ayun.
Oh, putok ka.
Lagi may ganyan.
Me, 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 me.
Di ba papansin?
Sino?
Yung parang gano'n, yung pa... Wall.
Dahil, ay, buti naman, dito pa ako.
Ay! Ay!
Hmm.
Eh, malayo nga yun.
Labas nga tayo.
Sakit sa mata ng onion! Ano ba? Yung tubo! Ah!
So, ano kasalanan na?
Sakit sa mata ng onion. Ay, yung kamay mo, ang sikip! Yeah. Lupot na yan. Ano yung laruan? Hindi. Eto. Oh! Yan, galing. Hello, my friend! Oh! Eh? Ah, di marunong. Sa ataas.
Pam, pam, pam. Pa, pa, pam.
Sa, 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 kay sila si kami, ay, ni, hinihintay si si kami, ay. Ah!
Ba.
Nothing. K F M. Listen.
Oh my God! Eh, ano yun?
Ah, ano?
Siguro may ladder. May ano, may,
Ayoko na ata. Ang gulo di alo.
hello. Guys, alam niyo, ito nga. Pero, naglag lang yung face cam ko. Ito, pinabagong din.
Never mind.
Ito, diverse kami. Hindi ko pa alam to. Parang nagagan. Nag, ay, nagagan.
Ah.
Nakita ko ito sa TikTok.
Mm. Mm.
Ito ngayon. Ano yan? Joke lang, nalaro ko na to. Nakita ko lang sa TikTok ko. Nalaro ko. Ito, thirty points. Tapos, hindi ko alam, nag-interest lang kanina.
Wala ko kami ganun.
Tapos, bakit naging ganito? Hindi ko alam eh.
Okay.
Walang bumubula.
Si Mango na ay.
Mark,
Hindi. Bigyan nyo.
Martin. Dito naman si Caleb. Eto siya. Kapatid Alon sila. O, diba? Sige. Play ka na.
Ah.
Saan tayo punta? Guess mo, guys.
Tumatawad na lang. Ah, walang walang walang
Saan tayo punta? Ano ba siya? Kakain ako mamaya, ah. Caleb O. Caleb P H. Cairo ko. Oh. Cairo daw siya. Cairo. Na. Na, na, na. Cairo, na, na, na. Ito si Caleb. Caleb. Real name Caleb.
Cairo yan. Cairo, Cairo.
Sa akin, Dead Fear.
Cairo yan, Cairo, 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 Cairo.
Yung display name ko, Dead Fear.
Nasa
Tapos, yung real name ko, Alon.
Ay, sinasabi ni Caleb eh.
Teka na. Ano ko, nako, nako.
Cairo, Cairo. Ang ganito sabi ni Cairo.
Magkaka, magkapatid kayo.
Ang liit ni Ranji.
Ah, nice.
Ganda ano yan eh. At naging banana bo.
Oo, kapatid kami. Oo, kapatid kami.
Ko, ko, ko.
Sana siya? Um,
Tingnan natin yung ending kanyang hair.
lang cake. Alam ko na ba kayo dito? Okay, may secret chance. Hello? More Uy, nawala yan. In mo na. Tapos in mo na yung dog. O, babay na. One, two.
Eh, ganda naman yan eh. Oy, oy mo dyan.
Sorry po, nag-adapt sila.
Ayan.
Sige, Robux.
In morning eyes, I could stare by I could walk you by and I tell it out the sun to be mine, to be mine, if I could tonight. For you never want to fly. I'm a dream for the love you can start tonight. I put the question back on the way. You can start by my
Astig, no? Ayoko na nga ito. Tapos na, tapos na. Tatapusin ko na.